So hello mga Dabarkads! Kauuwi ko lang po galing Hard Rock Cafe kasama yung ibang mga T V J Defenders kanina. O bukas ko na lang ikukwento kung ano po yung mga napag-usapan, ano yung mga nangyari kagabi. Ah, hindi ko na ma-edit ngayong gabi yung mga videos eh. So tomorrow na lang yon, okay? Um, ito gusto ko lang munang uh, pag-usapan, okay? Kasi may pinost ako kanina regarding sa ratings ng uh, face-to-face at TiktoClock na dinidispute ng mga kabilang page. Okay, yung source ko kasi, yung pinanggalingan ng ratings ng Newtam ay galing sa one P H. So official na page ng T V five yan. Okay? Uh, so dun ko kinuha yung aking Newtam na rating. So uh, kung dinidispute nila, eh, basta ako naniniwala ako doon sa nilalabas ng T V five. Kung nagkamali man yun sa T V five, o diba? So in-explain ko lang sa inyo kung saan ko nakuha yung mga ratings na nire-report natin. O? Pero ito, pag-usapan po natin. Ito nilabas naman na ng Lionheart T V, yung pong uh, latest Newtam ratings na Monday ng gabi. O kasi naging topic natin to nung mga nakaraang linggo, di ba? Uh, yung G M A, two weeks puro movies yung pinapalabas. So they were preparing itong mga bagong show na itatapat po sa mga teleserye ng uh, T V five na gawa ng A B S C B N. Okay? So nahihirapan sila kasi una sa Batang Quiapo, napakalakas ng ratings. Okay? Tapos yung Can't Buy Me Love tsaka Senior High ay uh, talagang ano din, kumbaga uh, pataas din ng pataas yung pong mga viewership. Kaya nga po yung buong T V five talaga, eh, unti-unti po ay talagang lumalakas at nakikipagsabayan na dito sa mas malakas na G M A. Eh. O, so, ngayong uh, Lunes, nitong Lunes, ay yung launch ng mga bagong programa ng G M A. Yung pong Love Die Repeat, yung kala Jennylyn, tsaka yung Asawa ng Asawa Ko. So ito po yung mga bagong show na nilaunch sa G M A Prime. At uh, alam niyo po ang nangyari, uh, three out of three, panalo po yung pong T V five sa ratings. Yung pong mga shows na gawa ng A B S C B N Studios. So ay Batang Quiapo, yun, as usual, lumamang po ulit sa Black Rider. Can't Buy Me Love, tinalo yung Love Die Repeat. Yung Senior High, oh, five point seven, tinalo yung Asawa ng Asawa Ko. Uh, itong mga bagong programa ng G M A. So this is a good sign, okay, para po sa mga shows ng T V five. Uh, we are dominating yung pong prime time, and kahit anong sabihin nila na A B S C B N yan, eh, A B S C B N yung content provider. In the same way na yung tape ang nagbibigay ng content sa G M A tuwing tang tanghali, di ba? So, uh, this is a good sign for T V five kasi po talagang uh, sumosolid yung pong Yung pong kanilang prime time block na tatlong teleserye. At tandaan nyo po, five years yung deal dyan with A B S C B N. So, uh, plus yung mga nila, ginagawa ng mga transmitter all over the country, uh, Visayas, Mindanao, eh sigurado pong mas lalakas pa yung T V five. At yan na nga po ang sinasabi po natin na talagang pagdating ng T V J, eh parang swerte talaga eh, na talagang uh, buong istasyon na energize, lumalakas, yung mga advertisers dumadami, at uh, hindi na, ang nahihirapan talaga. It's a big challenge for G M A. Aminin man ng mga ng mga pages nila o hindi, natapatan itong mga shows coming from A B S C B N Studios. And sa, like I said, ah, like I said, magagaling naman yung mga taga G M A. Meron silang mga upcoming shows na mukhang exciting at magaganda naman. Kumbaga, uh, talagang some of the most creative and brightest minds nandyan sa G M A. Uh, itong challenge na to sa kanila, it will only make them uh, strive better. Diba? Yun naman ang gusto natin, gumanda yung competition para mas galingan ng parehong mga studios. Galingan ng G M A, galingan nitong uh, T V five at A B S C B N. So it can, this can only be good for the uh, viewers kasi they can expect na mas bobonggahan, mas lalakihan, mas gagandahan ito pong mga programa na nilalabas ng G M A at uh, uh, T V five. So, like I said, this is a good sign for T V five. Palakas ng palakas. Susunod niyan yung hapon, lalakas na din. Uh, susunod niyan yung mga ibang programa pa sa umaga, o sa, sa hapon, sa gabi. So, this is a good sign, a good way to start twenty twenty-four. Kaya at magandang simula po ito na nanalo pa rin itong T V five dito po sa bagong launch na G M A Prime. Okay, yung kanilang mga bagong programa. So hopefully, hopefully ay uh, magpatuloy yung ganitong trend at mas lumakas pa. Napipiko na naman yung pong mga <laughs> ibang pro G M A pages na mainit ang dugo sa akin. Pero like I said, ako po I have nothing but respect doon po sa mga creatives dyan sa G M A. For sure, uh, they will find a way na, na gumawa ng mga mas magaganda pang mga programa. And this will only benefit yung pong mga viewers. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bukas, kukwento ko yung mga nangyari doon po sa uh, aming get-together ng ibang mga T V J Defenders. So pahinga muna ako. Medyo napagod ako guys eh. So thank you very much. Good night guys. Bye-bye.